Dallas Mavericks minalas daw dahil kay Anthony Davis. At good news sa Lakers fans, Ivica Zubac at Brook Lopez ay itrade na ng Clippers, magre-rebuild na, Lakers nakaabang na. Pero bago yan, kanina nga ay naganap ang worst game ni Anthony Davis sa kanyang buong NBA career matapos harapin ng Dallas Mavericks ang Oklahoma City Thunder. Sa loob ng 24 minutes ng kanyang paglalaro, nakapagtala lamang si Davis ng 2 points sa 1 of 9 shooting sa field. Mas lalong nagpabigat sa gabi niya ang paglitaw ng pananakit sa kanyang tuhod, dahilan upang ideklarang questionable ang status niya para sa mga susunod na laro ng Mavericks. Dahil dito, muling nagngingitngit ang maraming Mavs fans na naniniwalang hindi pa dapat pinalaro si Davis, lalo na't 2 linggo pa raw ang inirerekomendang pahinga bago siya bumalik sa aksyon. Samantala, walang kahirap-hirap na tinambakan ng OKC ang Dallas, dahilan upang hindi na kinailangan ni Shai Gilgeous-Alexander na lumaro pa sa ikaapat na quarter. Ipinakita ng reigning MVP ang kanyang kahusayan matapos magtala ng 33 points, 5 rebounds at 6 assists sa napakaresponsableng 10 of 12 shooting. Dahil sa nangyaring ito, muling nabuhay ang usapan tungkol sa kontrobersyal na trade nina Davis at Luka Doncic noong nakaraang season. Marami ang naniniwalang kung hindi natuloy ang trade at nanatili si Luka sa Dallas, malamang sila ang nasa top 2 ngayon sa Western Conference. At baka raw ang Lakers ang nasa posisyong pinagdadaanan ngayon ng Mavericks. Sa gitna ng mga spekulasyon, malinaw na naghahanap ng kasagutan ng mga fans habang patuloy na umaasa na agad gagaling si Davis upang makabawi sa mga susunod na laban. Samantala, usap-usapan ngayon sa social media ang balita na sinusubukan umano ni Luka Doncic na i-recruit si Giannis Antetokounmpo, lalo na't sinasabi ng ilang fans na tila hindi na ito gaanong kasaya sa sitwasyon ng Milwaukee Bucks. Bagamat hindi pa ito kumpirmado, marami ang napaisip kung ano ang magiging epekto nito sa landscape ng NBA kung sakaling magkatotoo. Gayunpaman, nilinaw ng ilang analyst na hindi magiging madali para sa Lakers na pumasok sa anumang pakikipag-agawan para kay Giannis. Kailangan nila ng isang blockbuster trade na siguradong may kapalit na malalaking asset, mga key player na maaaring makasira sa kasalukuyang chemistry ng koponan. Dahil dito, naghanda ang Lakers ng Plan B upang lalo pang lumakas ang lineup kung sakaling hindi nila makuha ang Greek superstar. Ayon sa mga ulat, target ngayon ng Lakers ang isa pang elite 3&D player, si Herb Jones ng New Orleans Pelicans, na kasalukuyang available sa trade market. Kinonpirma ng ESPN na nagkaroon na umano ng paunang pag-uusap ang front office ng Lakers at Pelicans upang alamin ang trade value ni Jones. Ang initial na offer ng Lakers, sina Jared Vanderbilt, Dalton Knecht at isang first-round pick. Dahil hindi rin gaanong nagagamit ang dalawang nabanggit na players, mas mainam daw na i-convert sila sa isang defensive specialist tulad ni Herb Jones. Bukod kay Jones, iminungkahi rin ng ilang analyst na tingnan ni Rob Pelinka ang mga big man gaya nina Ivica Zubac at Brook Lopez Lalo na kung magpasya ang Clippers na mag-rebuild. Kung mangyari ito, maaaring mag-alok ang Lakers na package na binubuo nina Vanderbilt, Dalton Knecht, Maxi Kleber o draft picks. Ayon sa mga analyst, mas dapat i-priority ng Lakers si Ivica Zubac dahil kaya niyang magbigay ng matibay na rim protection, efficient pick and roll finishing at physical presence sa loob, mga bagay na matagal nang kulang sa roster ng Lakers at makakatulong agad sa kampanya nila.